Magandang araw po sa inyong lahat. Inaanyayahan ko ang ating mga kababayan na makiisa sa gagawing uh, Walk for Life ngayong February seventeen, na kung saan ang tema ay Together We Walk for Life. Sana po lahat tayo magkaisa at ipakita natin sa buong bayan na kung ang pag-aalay lakad natin ay magpapatunay na mahalaga ang buhay ng tao. Sa inyong lahat po, pagpalain kayo ng Poong Maykapal. Ako po si Bishop Jose Colin Bagaforo, Obispo ng Diocese of Kidapawan at uh, Presidente ng uh, Caritas Philippines. Mabuhay!